Nagsalita na si Diwata tungkol sa naging komento ni Ogie Diaz tungkol sa kanyang viral na Pares Overload. Sa isa kasing video ni Ogie, sinabi nito na may mga kaibigan daw siyang hindi swak sa panlasa ang pares ni Diwata.
Sabihin mo na lang, eh, hindi kasundo ng panlasa mo. Kasi baka kasundo naman ng panlasa ng iba.
Say naman ni Ogie, hindi naman daw ganun ka-fabulous ang pares ni Diwata, pero okay na para sa presyo nitong isandaan. Hirit tuloy ni Diwata, kung may mga ayaw sa kanyang pagkain ay hindi naman niya pinipilit ang mga ito na kumain sa kanila. Wala akong pakialam sa kanila. Kung hindi ninyo gusto yung pagkain ko, pumunta sa ibang nagtitinda, marami naman kami dito nagtitinda diba, ayon kay Diwata. Yung pagtitinda ko kasi, hindi ko yan pinipilit. Kung hindi mo gusto, marami namang kainan eh. Ang sinasabi nila na hindi pasok sa panlasa, e di maghanap ng pasok sa panlasa. Problema ba yun? Aniya pa.
Kasi yung mga, nag, yung mga nagreklamo na hindi pasok sa panglasa, hindi masarap, eh di yung kumain sa masarap, huwag nyo nang pahabain. Ganun lang kasimple, napaka-busy. Kasi hindi ko naman siya pinipilit sa inyo kung ayaw nyo. Diba? Nagtitinda lang naman ako doon para lang sa may gusto. O diba, anong, proble- anong problema doon? Marami nagsasabi, hindi masarap, di maghanap ka ng masarap. Marami nagsasabi, hindi pasok sa panlasa. Hindi doon ka maghanap ka ng pasok sa panlasa. Problema ba yun? Napakasimple lang. Para magtalak pa tayo sa social media. Para ano? Ano ang motibo? Bakit mag-hysterical ka sa ano sa social media pa? Di ba? Basic. Hindi pala pasok sa panglasa mo, di wag ka nang bumalik, huwag ka nang umulit, maghanap ka ngayon ng pasok sa panglasa mo. Kung nakakain ka na hindi ka nasarapan, di wag ka nang bumalik, maghanap ka ngayon doon sa masasarap. Kasi hindi ko naman sinasabi na masarap yung pagkain ko. Di ba? Kung nagustuhan nyo, salamat. Kung hindi naman, salamat pa rin dahil nag nagkaroon kayo ng experience. Ganun lang naman ako. Kamusta po yung biyahe sa Gensan? Ako export ako lumaban, sa totoo lang. Healthy competition ako lumaban. Ayoko nang ano, yung sisiraan pa yung kabila para dumami ang customer ko. Hindi, hindi tayo ganun. Gusto ko parehas at saka customer pa rin magdedesisyon kung saan sila gusto kumain. Yun lang.
Ano po ang masasabi ninyo sa isyong ito mga ka-YouTube at mga ka-Facebook? May point po ba si Ogie o mas pabor kayo kay Diwata? Comment po kayo. Kung nagustuhan nyo po ang videong ito, paki-like and share na lang po, pa-subscribe at follow na lang din po. Maraming salamat po sa panunood at suporta. All the glory belongs to our Lord Jesus Christ. God bless us all.